Yung sa Ako Bicol talaga, ang alam ko po na talagang makakatulong. Kahit saan po na parte dito sa Pilipinas. Sobra pong pasasalamat sa akin, sa amin, ang pinsan ko, dahil po ang sa amin pong hinihiling po sa Ako Bicol Party List ay nakalibre na po lahat. Dahil kung hindi po sa Ako Bicol, hindi po pa maoperahan ang pinsan ko.
Sa ating tabang medikal, ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pinsan na si Josephine Dacuño Coralde. animnapu't limang taong gulang na si Josephine at may inindang sakit sa tuhod at ayon sa kanyang doktor, kinakailangan niyang sumailalim sa isang operasyon. Ngunit hindi na ito naisagawa dahil sa takot ni Josephine na maaring kung anong mangyari sa kanya, kung kaya tiniis niya na lang ang pananakit ng tuhod na halos tatlong taon na ang lumipas. Pero lalong lumala raw ang naging kalagayan nito. At ngayon, si Nanay Yolanda, ang kanyang pinsan, ay humingi ng tulong sa ating tanggapan.
Ako po ang na, na hiningan niya ng tulong para ako ang mag-process ng kanyang mga papers, mga documents para po sa kanyang operasyon po. Kasi po, ang tuhod niya po talaga, iniinda niya na po talaga noon pa, start pa po yan nung pandemic. Pa, konti-konti lang po yung sakit noon hanggang uh, to, uh, uh, tumagal na po, yun lang, uh, pa-check up, check up lang siya sa doktor, binibigyan pa siya ng gamot na glucosamine, yung para sa tuhod lang niya.
Opo. Mm-hmm. Para sa todo po.
Opo, kasi dalawang tuhod po yun. Ngayon po, nung twenty twenty-three po, nagpa-x-ray na po siya, si Josephine, kasi nga po talagang, ano na po yung talagang masakit na masakit na malala na.
Malala na yung, opo.
Ngayon hindi po siya, na x-ray po siya, ang diagnose po sa kanya ni doktor is fourth degree osteoarthritis lang.
Mm, okay.
Opo. Tapos di, yun lang po, sige, balik-balik pa siya sa doktor, pa-check up, pa-check up. Yung, yung dati rin na gamot na binibigay sa kanya, yun din po ang iniinom niya. Hanggang nung twenty twenty-four po, nagpa, uh, nagpa-x-ray uli siya. Ngayon po, in-advise na siya ng doktor na talagang for operation na siya.
For operation.
Yung findings nga po, yung, yung bone niya po, nag, nagkikiskisa na, nag-start na po na parang madudurog na kasi wala ng oil yung kanyang dalawang tuhod.
Findings ng doktor.
Kaya po sumasakit.
Ah, okay.
Pero nakakalakad naman po siya, kaya lang yung paglakad niya po, pagtayo niya, uh, minsan mga ilang minutes lang talagang uupo na siya.
Upo na yan. Nap-, mas napapagod or nasasaktan na po siya, Nanay Yolanda.
Opo. Opo.
Ano yung nagpipigil sa kanya kung bakit pinaabot niya pa ng ilang taon bago niya nag-decide na magpa-opera
Ang una po talaga, na-trauma po siya yung may namatay po na inoperahan noon sa ano niya rin, opo, sa tuhod.
sa tuhod?
Natakot po siya. Yun po, natatakot siya. Tapos yung pangalawa po, malaking amount po yung talagang for operation.
Kinakailangan.
Sinabihan ko siya na hihingi tayo ng tulong sa Ako Bicol kasi po si Kong Pido po, once pag nag-ano po sa amin, nagmi-meeting yung sa mga barangay, sinasabi po ni Kong Pido na pwede kami mag, maghingi ng tulong sa Ako Bicol.
Mm-hmm.
Ako po ang humingi ng tulong sa Ako Bicol para po maoperahan naman na po siya.
Mm-hmm.
Yung asawa niya, siyempre, kailangan siya sa bahay.
Before itong Dapuan ng sakit itong si Nanay Josephine. Ano po yung dati niyang trabaho, Nanay? Po.
Wala man po siyang trabaho. Yung asawa po niya, labor po siya noon.
Awas up.
Pero may pension man nga po siya na nare-receive buwan-buwan.
Mm-mm.
Ngayon po, yun ang pinagbubuhay nila sa, sa kanilang mag, ano, mag-asawa. Dahil yung mga anak naman po niya, meron siyang limang anak, kanya-kanyang pamilya na po yun.
Limang anak.
Hindi naman na yung buwan-buwan na magbibigay. Yan po ang hinihiinaano namin na makahingi ng tulong sa Ako Bicol. Marami na po akong pinuntahan, kaya lang po, wala talagang ano. Yung sa Ako Bicol talaga, ang alam ko po na talagang makakatulong. Kasi po, yun po talaga ang alam namin.
Iyan. Opo.
Kahit saan po na parte dito sa Pilipinas, ang Ako Bicol kasi po, lagi kong nakikinig sa mga, uh, yung mga live na ano po ng, yun po ang alam ko.
Opo.
Kaya po, yun talaga ang nilapitan ko at sinabi ko sa kanya na hihingi talaga tayo ng tulong sa Ako Bicol dahil yun ang talagang kasagutan ng problema natin sa pera.
Opo. At ngayon ay lumapit po kayo sa aming program dahil sa ano po yung kinakailangan po ninyo.
Yung pong amount ng nine hundred thirty-six thousand po sa dalawang tuhod po niya na oh, opo.
Sa dalawa na yun, nine hundred thousand. So, magwa one M na itong kinakailangan.
nine hundred. Opo, opo.
Meron pong lumapit sa amin dito sa aming program at sa Ako Bicol Party List na kababayan natin na humingi ng tulong patungkol sa kanyang pinsan na kinakailangan mag-undergo sa operation. Nasa nine hundred thousand pesos po ang kinakailangan po nila. Ano po ang maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List?
Habang pinapakinggan ko po si Nanay, minimessage ko po si Kong Saldi and si Kong Ervin. As per them po, sasagutin natin yung kanilang operation. Gagawin natin para ma-zero balance sila. I-endorse natin sa social worker to our M A I fund para po wala silang poproblemahin regarding sa operation ng kanyang pasyente.
Ayun. So ibig sabihin, wala nang babayaran pa, Ma'am L B. Zero na.
Yes po, kanina po kausap natin sila Kong Saldi at si Kong Pido para po ilibre yung babayaran ni nanay, ng kanyang pinsan. Balik lang po siya sa akin sa Malasakit Center para po maayos yung mga documents na wala silang babayaran.
Sobra pong pasasalamat sa akin, sa amin, ng pinsan ko dahil po ang sa, ang sa amin pong uh, uh, hinihiling po sa Ako Bicol Party List ay nakalibre na po lahat. Kaya po, salamat pong salamat na maraming maraming salamat po sa inyo. Lalo na po so, yung mga nagtulong sa amin kay Ma'am L B din po at kay Ma'am Jora.
Hindi, y- yung pasyente, kano
Ayan.
Salamat po sa pag-interview sa
naman yung pasyente?
Nagiging,
amin.
O, ikaw, pangalan mo, pangalan mo mismo.
opo, pinapakinggan po kita, ma'am. Nagiging emosyon ka po. Ano po yung naging dahilan po niyan, ma'am, sa pagtulo po ng inyong luha?
Sobra pong uh, katuwaan ko po dahil sa malaking tulong po ng Ako Bicol. Dahil kung hindi po sa Ako Bicol, hindi po pa maoperahan ang pinsan ko.
Sa Ako Bicol po, laging handang tumulong sa mga nangangailangan at nandito na po tayo sa table four. Handa tayong makinig sa kanilang mga hinaing.
Dahil kung hindi sa Ako Bicol, hindi pa siya maoperahan ngayon.
Maliban po dyan, ay tanggapin niyo po itong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List as para naman sa pangangailangan po ni Nanay Josephine.
Ay. Maraming salamat po sa Ako Bicol na nagbigay din ng tulong sa aming pamilya na bigas. At ito po ay malaking tulong na sa amin para hindi na kami bumili ng bigas.